Magandang araw po, si Mike Anyayahan ito. Ah, pagdating sa usaping hustisya, ah, mayroong tama at mali. At dapat ah, maabswelto yung tama at mapanagot yung mali. At ito ay ano no, ito ay ah, ah, kung ang usapin ay ano no, ay ah, paglabag sa karapatang pantao, pang-aabuso, ah, panglalamang, at ah, krimen o anumang matter of life and death na na hindi pwedeng palampasin. No? Ah, ganun pa man, ang buhay ay hindi Korte Suprema. No? Hindi sa lahat ng pagkakataon ay ah, pala, ah, ay animoy nasa ano tayo, nasa nasa paglilitis tayo na maya't maya meron tayong sinisising tao. At tayo'y nasa ano no, nasa prosecution. At lahat na lang ay ano, ay mali. So, com- nagiging common yan ngayon eh, na common na mindset ng bawat isa. Yung hindi ka na nagkakamali. At yung ano no, yung palagi, yung sino man, maliban sa atin, sila yung mali. Hindi ko alam kung sino ang nagturo ng ganitong mindset. So probably, lipunan, mass media, ah, hindi ko naman masabing kasalanan ito ng mga ano no, ng mga simbahan o relihiyon, kasi sa mga simbahan na so far no, na nakikita ko dito sa Pilipinas no, nagtuturo naman ng ano no, ng repentance o at forgiveness no. Pero iba ang nangyayari no. So ano to, impluwensya ito ng ano, ng ah, ng lumalagong lumalagong ekonomiya or umuunlad na lipunan kung saan eh mas ano, mas ah, may impluwensya ang mga advertisement kaysa sa mga tinuturo ng paaralan, ng simbahan o ng magulang sa pamamahay no. Maaari no na Dahil sa kompetisyon, no? Dahil sa ano, no, sa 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 competitive system or culture, uh, nagiging utak talangka tayo. At uh, ganun ba man, no? Uh, nasa mindset pa rin yan eh. So, kung ganun ang paligid, di ba? Tulad ko, nakikita ko ganyan yung nagiging kalakaran. Wala akong magagawa kung hindi tanggapin yung katotohanan na yon. Although meron akong dapat na i-blame, no, dito, no? Pero mauubos lang yung enerhiya ko para panagutin yung may kasalanan dito sa mga problemang ito. So kaya ang gagawin ko na lang ay sisihin ko yung sarili ko, no? Bakit ako ganito? O kaya bakit ko nakikita ito? Hindi ba pwedeng unahin ko na lang muna yung mga mas importanteng bagay para ako mabuhay ng maayos kaysa i-mind ko yung business ng iba? So, yung ganong mindset, no? Ah, sinabi yan ni Marcus Aurelius, no? Share ko yung ano, no? Yung sinabi ni Marcus Aurelius tungkol di, tungkol dito sa usapin na to, no? Ito ang sabi niya, no? If someone is slipping up, kindly correct them and point out what they missed. But if you can't, blame yourself or no one. So, napaka-straightforward, no? Pag may nagkamali, sige, i-correct mo, no? Pero kung hindi mo kayang i-correct, i-correct mo yung sarili mo o i-blame mo yung sarili mo. O kaya, wag, wag ka nang manisi. Wag ka nang mag-correct ng kahit sino. So, go on ano, with your ano, normal life, no? Ah, bakit? Bakit ganung mindset ang kailangan? Dahil you cannot correct a fool. No? Fool ka rin pag kinorek mo sila. Kasi hindi naman sila makikinig eh. Ah, wag mong iko-correct yung ayaw makinig. Kasi useless. Bukod sa maiinis ka lang at mapapaaway ka lang, hindi rin naman ma- mabagbabago yun, di ba? Ngayon naman, hindi mo rin kailangan i-correct yung taong nakakaunawa at nakaka-realize. Bakit? Kasi bago mo pa i-correct yan, kino-correct na niya yung sarili niya. So ano ngayon? What's the use of correcting others, di ba? So siguro, Uh, mas mainam na hindi ano no, na hindi tumutukoy ito doon sa tao o hindi ka nagpaparinig sa tao, no. Uh, kung meron kang gustong i-correct. Kung meron kang gustong i-correct, i-lead mo sila sa pamamagitan ng magandang halimbawa mo. Kung gusto mong patunayang tama ka, patunayan mo sa action mo. Ngayon, kung gusto mong malaman nilang mali sila, let their uh, failure teach them. Uh, let their, their failure teach them the hard way. So, maging responsable tayo, no? At sa pagiging responsable, hindi tayo maghahanap ng ano, no, ng taong may responsable sa lahat ng pangyayari. Ang pagiging responsable ay yung ano, yung pag-ako. Hindi lang ito pag-ako doon sa ano, no, doon sa kredito, kundi pag-ako doon sa kasalanan o pagkakamali. So, ang deserve ng credit ay deserve din. Uh, I mean, uh, ang, ang, ang taong deserve, deserving sa credit ay yung taong umaako ng responsibilidad, no? Kaya ano, kaya huwag tayong magpaka ano, no, magpaka narcissist, no. Pag sinabing narcissist, eh yung, yung ikaw na lang yung tama palagi. At at uh, pagkadating ng singilan, eh para sabihin hindi ka mali, eh nagpapabiktim ka, no? So, wag tayong ano, wag tayong narcissist, no? Dahil ano, dahil uh, ikasisira din natin 'yan. Uh, hindi makakatulong sa atin 'yan. Uh, hindi makakatulong sa paraan natin ng paghahanap ng solusyon. Dahil ang ang ano no, ang pagiging ano no, ang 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 pagkakaroon ng mindset na ikaw yung palaging tama, ah, natatakpan ka na ng tapaoho, parang kabayo, no? May tapaoho ka na. Hindi mo na nakikita yung katotohanan. At mahihirapan kang magano, no, maka-adapt sa mga pagbabago. Ah, kung hindi mo ano no, hindi mo uh, kayang ano no, kayang uh, ang tawag dito, uh, uh, tignan yung sarili mo dahil natatakpan mo ng mata or dahil yung mata mo eh talagang nakatingin sa iba. So para makita mo rin sarili mo, kumuha ka ng salamin, no? So tumingin ka muna sa sarili mo, tignan mo yung dumi mo bago mo tignan yung dumi ng iba. No?
Ah, ganoon, ganoon lang yung mindset na ano, na na gustong uh, i ano no, i-observe natin ni ano no, ni Marcus Aurelius, no. So, so in short, sisihin muna ang sarili bago ang iba. Ito po si Mike Anyayahan. May the force be with you.